Yun, pahakot pasakay syempre at saka beejam Lights and Sounds sa mga tropa natin dyan. Paki-like and share at saka subscribe na rin yung ating mga YouTube channel at saka ating mga page. At saka syempre ito nga meron tayong uh, pahako dyan sa Pulilan lang. Pulilan to Pulilan yan, Olympia, parang sa basta kung saan lugar man dyan sa Pulilan. At saka medyo uh, hindi maging, hindi maging maayos yung konti yung naging Uh, definition nung kausap natin dyan. Sabi niya kasi konti lang at isang balik lang. Ang akala daw nila yung sa eight hundred na yon, dalawang balik. Napakababa lang kasi ng siningil talaga natin dyan. Kasi nga may kukwento ko sa inyo. Sa mga tropa natin dyan na bata-bata at nagkakapera o, o kumikita-kita, huwag niyong isasagad lalo na sa inuman o sa kung ano man gastos na hindi naman nakakatulong sa inyo minsan. Kasi nga, minsan, syempre, biglang aya sa inyo na ganito. Yung pera nyo minsan na ilalaan sa hindi naman araw-araw Pasko nga, lalo na pag nagninegosyo kayo o lalo na wala kayong uh, pinangahawakang sta- stable na income, eh, pero minsan yung pera nyo nga mapupunta rin sa naaya na uh, inuman o ganitong gala. Kaya, ayun lang. Uh, sa mga bata dyan na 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 parang na, nauudyo ka ng mga tropa-tropa, eh mag-isip-isip na kayo. At saka ito na, nandito na tayo sa Pulilan na sa Olympia yan. Medyo ayun niya, ang sabi ni ma'am, sined na naman sa atin, konti lang. Pa, makikita nyo konti-konti lang sa video. Pero nun, nandiyan kami, halos talagang grabe yung bigat at saka dami ng gamit nila ma'am. Lalo na yung mga maabubot na maliliit-liit na hindi naman halos na ipakita rin araw sa video. Pero ayun nga, dahil nandiyan na tayo, mapapakamat ka na lang at saka mapapasana all ka na lang. Talagang, ayan, malaki nakatipid yan. Yung sa eight hundred na yon, kung isasakay mo sa Tora-Tora yan, eh, uh, ano tawag doon? Kung isasakay mo sa Tora-Tora yan, ma, apat na balik kukulangin. Medyo, ayun nga, ayun pa gusto ko i-share sa mga kabataan dyan. Kung meron kayong income na stable o marami na talaga kayong pera o talagang talagang may pera kayo, may ipon kayo o may nakatabi kayo, hindi nyo gagayahin yung, yung mga ganitong kahit na mababa, tatanggapin mo, mag, makasurvive ka lang. Kasi nga hindi ka naging, hindi tayo nagiging, ano tawag sa pera natin? Hindi tayo nagiging matalino sa paghawak ng pera. Kung may pera, ubos biyaya, gano'n na lang tayo. Pero ako naman kasi, kaya rin ako na naubusan ng pera ngayon dahil nga nagpagawa tayo ng ilaw ng truck natin yan. Pinagawa natin yung ilaw ng truck na yan. Dahil nga, uh, Ano tawag doon? Yung ilaw na yan, eh, matagal na palang may problema. Tapos inayos nga. Buti nga, napaka, napakamura lang ng paggawa ko dito dyan sa Pulilan. Pero ang tagal niya ginawa kasi, ano, um, ano tawag doon? Uh, basta matagal niya ginawa. Basta kila, kila Mang Terry yun, pero si, hindi si Mang Terry yung gumagawa. Dito lang yun sa Lungos. Napakagaling gumawa na, napakabait pa, at saka hindi mareklamo. Basta magaling sa gawa sa elect- electronics, electrician, parang ganun. Sa, sa wiring sa mga sasakyan. At saka ito na nga, papunta tayo dyan sa may, sa may pagbababaan namin. Sabi ni Ma'am, malapit lang, malapit na lang, Pulilan to Pulilan lang. Pero ayun yun, masyadong looban at saka masyadong may mga makikipot din na daan at saka may baha pa ng konti. Pero okay lang din naman kasi uh, nandiyan na nga tayo. At tinanggap din natin tong isa nito uh, dahil nga yung isang kausap naman natin, medyo swerte tayo ngayong araw na ito eh. Kasi nga may isa tayong kausap dapat uh, Calumpit to uh, Marilao naman. Eh, ang nangyari din, nakabook na. Itong client natin ito, hindi ko, sabi, inayawan ko na nga ito kasi masyadong barat eh. Pero dahil nga nung pagkagising ko nung pag, parang three, ang usapan namin seven P M Ito wala na to, kinancel ko na to. Sabi ko, ma'am, hindi na talaga mag-aabot. Pero ang kagandahan naman nga nun, kahit nag-cancel tong isa, nahabol ko pa rin to kasi nga, sayang din yung araw, sayang din naman yung, yung ganyan niya. Nakala ko naman kasi konti lang talaga. Eh, de yun. Kinuha na nga natin siya. Pero, anong nangyari nga, sobra palang dami. Talagang, di naman sobrang sobra, kas madaming madami talaga na sa ine-expect mo. Kasi pambira, gas pa lang, siyempre truck pa lang. Ako rin naman nagbubuhat halos kasi nga, yung nagkakamada, hindi naman nakatanga lang yung nagkakamada niyan sa truck eh. Talagang bumubuhat din yan, inaayos niya para mapagkasya na mas marami. Kung gusto ko nga tong bugosin si ma'am, sabi ko sa lalaki ng mga ibang gamit niya, talagang luluwag ko, iaampaw ko yung ano eh. Kaso talagang siniksik ko, halos punong-puno yung truck dahil nga sa dami nilang gamit. Pero ayun nga, uh, basta lesson to learn yan. Kung ayaw mong tumanggap ng mga palugi ka, eh wag na wag mong gagawin na na ubusin yung pera mo, lalo na sa inom. Yan. Lalo na sa mga nag-aaya sa'yo. Pag may nag-aya sa'yo, tapos ikaw lang ang, ikaw na magpa, ikaw ang lang ang aanuhin sa painom, ah, hindi mga tropa yan. O kaya naman, uh, buburautang ka lang, lubayan mo na yan. O kaya bawasan mo yung pakikisama dyan. At lalo-lalo na kung gusto, namimili pa ng iinumin. Yan. Basta may mga dapat yung, dapat natin iwasan. Kung, kung brand pa nila gusto nila, nilang painumin, tapos hindi naman sila mag-aambag sa inuman, eh, Kayo, kung okay sa inyo yun, at talaga marami kayong pera, okay lang yan. Tuloy nyo yung pagpaggaganyan nyo. Pero pag yung, yung, yung kayo na, na, na nagtatrabaho, tas dumating yung point na ganyan, walang wala kayo, maiisip nyo na sayang talaga yung pera. Sayang nyo lang, kahit sabihin minsan libo lang yung minsan, no, gumagastos ka sa painom. Tapos may darating yung point na ganyan, yung mga kainuman mo, hindi ka, hindi mo naman malalapitan niya kasi mahiyain ka. Kaya, ang pinakamaganda gawin mo, sinupin mo yung pera mo. At saka ito na nga, nandiyan na tayo sa pagdadalan. At saka kagandahan nito, pinakaswerte, second floor pa na hindi sa amin sinabi ni ma'am na talagang, at ayaw niya pang buti na lang kahit paano nakapagpakuha tayo na isang na isang tagabuhat.
Ayun.
Yan, si ano sabi ko, basic sa kanya.
Second floor, Brad. Basic.
Medyo talagang ano, medyo talaga parusa. At saka talagang ginawa ko diyan kasi nga minsan tumutulong tayo sa mga talagang magas, masarap din kausap, masarap din maging client.
Wala naman yata sa bungad, di ba? Sa bungad lang naman yata eh. Oo.
Pero ngayon talaga, dahil sabi ni ma'am, tutulong at bubuhat yung asawa niya, ang ginawa natin, hindi talaga tayo bumuhat. Naglalapit lang ako ng konting gamit dyan para tulong na rin. Pero yung mag-akyat ng gamit, hindi ko ginawa kasi nga uh, gusto ko ma-experience nung sinasabi nila na talagang konti lang at at magagaan lang yung gamit nila para kahit papaano sila dalawa mag-usap kung napagod siya at sasabihin niya na hindi man lang tayo tumulong, eh okay lang yun. At least na experience niya na talaga mabigat yung yung mga gamit nila at saka yung binuhat nila. Uh, siguro naunawa naman natin sila kung talaga maliit ang budget. Pero minsan niya, yung panglalamang o pang-abuso sa mga ganong bagay, eh iniiwasan natin na i-tolerate. At saka sana naman sa susunod na yun, eh hindi na makakuha sila ma'am ng kagaya natin na nagbigay ng ganyang discount sa nila. Pero wish natin, uh, ayan din. At saka sa mga mag-a-apartment nga pala, ang isang pinaka suggestion natin, at na-obserba natin hanggang maaari, kung hindi pa kayo magiging stable sa stable o titira talaga sa isang bahay o hindi pa inyo yung bahay, hanggang maaari, uh, kontian nyo lang yung gamit. Kasi sa totoo lang, napakahirap maglipat-lipat ng gamit, ng bahay, magligpit, magganito. Pero kung ikaw, konti lang gamit mo, naka-apartment ka, konti lang gamit mo, okay lang, kahit papano. Uh, mabilis kang makaka-move out, mabilis kang makaka, makakagalaw-galaw. At saka yun nga, hindi nyo na poproblema yung sobrang gastos sa pagpapalipat o pagbubuhat ng mga gamit. Ganun lang, parang na-idea lang naman sa mga mag-apartment dyan. Hindi nyo naman natin kailangan ng, ng yung mga hindi masyadong kailangan na gamit. Eh, sa bagay, lahat naman halos ng gamit nila ma'am talagang kailangan din siguro.
Ah, kanina.
Pero napakadami ng gamit.
Yung kain, katatapos lang natin humakot sa ano, tawag doon? Sa Pulilan to Pulilan lang, pero medyo, medyo marami yung inakot natin. Kain tayo, itlog na pula, tsaka kanin lang. Yun lang. Tara, mangan. Yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin dyan. Tinatag kami para sa mga kakilala nila at sa, sa mga uh, naghahanap ng pahakot pasakay. Maraming maraming salamat po.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, uh, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, uh, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa inyong sa mga pangangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.